Annyeong guys, uh, familiar ba kayo sa Bukchon Hanok Village? Tourist restricted. Restricting tourist access. So, nung una ko nakita yun guys, uh, hala, hindi pa ako nakakapunta doon. Bawal na. Ito pala guys, yung itsura ng Bukchon Hanok Village. Located siya between Gyeongbokgung Palace and Changdeokgung Palace sa Jongno District sa Seoul, South Korea. For sure, kung kagaya kita na gustong makapunta ng Seoul, familiar kayo dito guys. Uh. Ito yung may hundreds of Hanok or traditional Korean houses mula pa nung Joseon Dynasty. And isa to sa mga pinupuntahan talaga ng tourist. Lalo na ngayon na marami ng Hanok cafe, restaurants, and shops dito. Pero ito kasi guys is hindi siya tourist attraction lang talaga, pero residential neighborhood talaga siya na may mga taong nakatira. So ito na nga guys, so starting November one, twenty twenty-four, nagkaroon nga ng policy na yung mga tourists is not advisable to visit Bukchon Hanok Village from five p m up to ten a m the next day para nga hindi makaistorbo sa mga residente, sa mga nakatira dito. So, pwede pa rin pala guys bumisita sa Bukchon Hanok Village.